Nakuha na niya yung gusto niya. Kaya iniwan ka na. Love should be unconditional. Pero may mga taong minamahal lang tayo. Dahil kaya nating ibigay yung mga bagay na makakapagpasaya sa kanila. Yung nakakalungkot lang eh hindi pala talaga ikaw yung nakakapagpasaya sa kanya. Tanan-tanan na nimo sa iya, kay lagi love ka ni nimo siya. Gikan sa mga online item na ganahan niya, gina-purchase nimo para sa iya ha. During monthsary and anniversary, naghahatag pa ka gifts uguban pa. Without expecting anything in return, kay lagi love ka ni nimo siya. And para nimo, gusto nimo siya gina-surprise tungod kay siya nagyud ang imong nakita nga para nagyud sa imuha. Pero yung nakakalungkot, e ginagamit lang pala tayo para makuha nila yung mga bagay na kaya nating ibigay sa kanila. At kapag nakuha nila nila yung mga bagay na yun, at kapag nakuha na nila yung kanilang mga gusto, nagbabago na kaagad ang kanilang trato. Kumbaga, pinaniwala ka muna na mahalaga ka na mahal ka. Tapos, pag nakuha na niya yung mga gusto niya, kapag okay na siya, bigla na lang din siyang mawawala. Yung minsan, mapapatanong ka na lang kung kulang ba, kung sobra ba, at bakit niya nagawang iwan ka na lang ng basta-basta. Pero, kahit naman siguro ganon, ang importante na iparamdam mo yung pagmamahal mo at hindi ka nagsisisi na minahal mo siya. Dahil sa pagmamahal mo sa kanya, marami kang natutunan. Ikaw ay natauhan at maraming mga bagay ang naging rason kung bakit ka dapat na mas maging matatag pa at patuloy pang lumaban. Hindi magiging madali ang paglimot mo sa kanya kung patuloy mong aalahanin kung paano kanya pinasaya. Tandaan to know your worth. I know that you have been betrayed in many ways. But remember that that betrayal was actually a blessing because you are exactly where you need to be. You might be alone, but you are genuinely happy. Ito po ang Emotions Going Wild, right here sa so Wild FM 103.1. This is Sugar Dolly, your hugot babe. Emotions Going Wild. Wild FM. Emotions Going Wild. Wild FM.